Hi guys, vlog muna tayo. Titignan po tayo dito ng mga itik. Babahugan po natin. Ito po. Ito po yung itik namin. Yan po. Yung iba, andyan yung iba, andyan dito po iba. Yan po. Live on the la- Capiz po to sa Capiz. Capiz. Grabe po yung itik natin dito. Kukuha tayo ng isabod sa kanila para may makain sila. Hinarado na pala dito. Tingnan natin. Hinarado na dito guys, oh. Sa taniman. Ito guys, taniman namin guys. Taniman namin. Guys, tingnan natin yung nakatakutan natin dito. Ito po yung kulungan ng manok namin at itik. Ayun po, may itlog na po dito. Hmm, anong itlog to? Sa manok. Sa manok yata. Ayun yung itik namin. Nag, naglulumlum na po sa itlog niya. Yan po. Ito po kami oh. Bubumba po kami dito. May electric motor rin po kami. Para hindi man. Yan po yung kapitbahay namin. Ito po yung kapitbahay namin. Yan po. Natin yung bike ko po. Ito po yung bike ko. Yan po yung bike ko. Malaki po yan. Ma ma sobrang mahal niyan. Binili ko. Yan po. Pasok po tayo sa bahay namin. <clears throat> Tignan po natin yung kapatid natin. Ay, yung kapatid ko pala. Sorry. Ito po yung kapatid ko.
Tsura ka ba lagi ginabalas ako?
Nami ko.
Lokay.